Mapagpalang hapon po. Nandito po kami kay Chong ay wala nga laang din. Napakaganda po ng pahingahan po namin dito. Ayan oh. Si paring karpintero Agimat. Napakadaming malalaking manok. Oh. Talagang masarap po yung karne. Ito yung masarap na buko. Ito yung napakatamis. Oh. Yan, habang inaantay natin si Chong kung ipakita ko muna sa inyo itong mga masasarap na buko niyang tanim dito. Tsaka yan, mga manok niyang alaga, at tsaka itong papaya. <clears throat> Ayan po ang singsing na ibon. Ito, kakargahan pa rin po natin ito dito sa pinaka loob niya doon sa may tuka. Ayan, tingnan nyo, may kargahan siya talaga. Tanso po yan. Oh, sige, sige. Ayan. Tingnan natin yan. Pwede ka, okay na. Okay, sige. Pare, oh. Santo Cristo at maliit na Santo Niño. Santo Cristong maliit. Ay, baliktaran pala, re. Toy, ano? Ang galing. Santo Cristo.
Nulan. Yun yung Nulan.
Yan.
Wala din eh, nasa south daw.
Santo Cristo, baliktaran.
Baka nga. Nasa maingay.
Ayan po.
Napakamura lang.
<coughs>
Napakamura lang. Para madaling mo. Pero hindi na pala ayos.
Ito yung napakagaan sa buhay, pangkaligtasan sa lahat ng mga laman lupa.
Kailangan overflow nga.
Pero ito po, kakargahan pa rin natin. Bukod po ang dasal nito.
Yun, papakain.
Kakargahan pa rin po natin yan.
Tubig.
Kasya lang po ito sa kamay na
Hindi. Wala pwede na. Iisang bintahan mo lang kami, mapukalong ko.
8'7" ang sukat.
Ay,